Ang Alamat ng Mangga. Noong unang panahon, may kaisa-isang anak sina Aling Marga at Mang Aga na si Margo. Mabait at matulungin siya. Nagmana siya sa kanyang mga magulang na mababait din naman. Isang araw, habang namasyal si Margo sa kagubatan, ay may nakita siyang isang matandang pulubi. Naawa si Margo. Hindi nag-alinlangan si Margo at inuwi niya ang pulubi sa bahay. Ipinagluto niya ng masarap na pagkain at pinakain niya ito. At sa nakalipas na dalawang araw, samantalang namamasyal ulit si Margo, isang matandang gutom na gutom ang nasalubong niya at hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na tulungan ito. Tulad din ng ginawa niya sa isang pulubi, pinakain din niya ito at binigyan ng damit at labis na natuwa ang matanda. Pagkatapos ay biglang naglaho ang matanda sa hapagkainan at nabigla si Margo sa nangyari. Makaraan ang ilang panahon, nagkasakit si Margo. Sa kabila ng pagsisikap ng mag-asawa na pagalingin ang kanilang anak, ay lumuba pa rin ang kaniyang kalagayan. At hindi nagtagal ay binawian si Margo ng buhay. Ganoon na lamang ang iyak ng mag-asawa dahil sa biglaang pagkawala ng kanilang nag-iisang anak at hindi nila ito matanggap. Kinabukasan, habang nakalibing ang kanilang anak, dumating ang isang diwata. Hiningi nito ang puso ni Margo sa mag-asawa at labis na nagulat sila. At sa kabila ng paghinagpis ng mag-asawa ay pinagbigyan nila ang diwata. Ang diwata ay biglang naglaho sa harapan ng mag-asawa at ibinao ng diwata ang puso sa isang bundok. Sa makalipas ng ilang taon, ito ay naging punong kahoy na may mga bungang hugis puso. Marami ang nakikinabang ngayon nito. At mula noon, ang punong ito ay tinawag na mangga.